Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Ang tips natin ngayon guys ay about sa mga napipinding sa ECG. At sa isang viewer kong nagtatanong kung pwede ba magpa-medical na hindi pa nakapagpahinga. Hindi pwede guys magpa-medical na hindi ka pa nakapagpahinga dahil yan ang dahilan kung bakit hindi tayo na fit to work sa medical natin, lalo na sa mga nagpapamedical na papuntang abroad ay kailangan, kung galing pa kayo ng probinsya, ay kailangan ninyong magpahinga muna bago mag-medical dahil naranasan ko yan noon na galing pa ako dito probinsya, magdamag ako nagbiyahe. Pagkatapos ay schedule ko na yun sa medical at dumiretso na ako sa agency dahil nakaschedule na ako nung araw na yun. Pagdating ko sa Manila, madaling araw, mga 8 o'clock ay medical ko na, kaya dumiretso na ako sa medical center at doon pala tayo napipinding kapag hindi pa tayo nakapagpahinga bago magpa-medical. Lalo na sa mga may edad na, yung mga nag-ECG, ay hindi pwedeng hindi makapagpahinga bago mag-medical. Alam nyo ba na pagdating ko ng Manila doon sa medical center, noong tiningnan nila yung dugo ko, ay mataas ang dugo ko dahil nga pagod ako sa biyahe, walang tulog, puyat ka, tapos magpa-medical ka, pagod ka, tapos pagdating mo ng Manila, magpa-medical ka, aba, talagang mapipinding ka sa medical mo, lalo na sa ECG. Ayun nga guys, pinagpahinga muna nila ako, pagkatapos ay BP ako ulit, pero mataas pa rin yung dugo ko, kaya niresetahan na lang nila ako ng para sa high blood. Eh noon, hindi pa ako noon nagmi-maintenance para sa high blood. Hindi ko pa noon alam na talagang may mataas ang dugo ko, na mayroon akong high blood. Pagkatapos, pagdating sa x-ray, okay naman dahil ginawa ko yung tips natin na huwag huminga ng malalim sa oras ng x-ray. Pero guys, napinding ako doon sa ECG. Dahil nga nasa 45 plus na ako noon, nung pumunta ako ng Jordan, ay kailangan kong mag-ECG. At alam nyo ba guys, pending ako sa ECG dahil nga ang sabi nila ay ang result ng ECG ko ay barado daw ang ugat ko papunta sa puso. Kaya Ini-refer nila ako sa ibang center at doon ako ulit nag-ECG. Yung doktor para sa puso ay in-ECG nila muna ako bago nila siguraduhin kung talagang ang result ng ECG ko ay barado ang ugat na dumadaloy sa puso ko. Yun kasi ang findings ng doktor doon sa hospital na pinagmedikalan ko. Kaya after 3 days ay kailangan kong pumunta doon sa hospital kung saan nila ako ini-refer, sa hospital na may doktor para sa puso. At alam nyo ba guys kung ano ang ginawa ko? Before 3 days ay nagpahinga ako, uminom ako ng maraming tubig, nagpahinga ako, natulog ako ng maghapon, kumain ako ng maigi, kumain ako ng mga gulay. Basta guys, inom lang kayo ng inom ng tubig para mailabas yung pumupundo na dumi doon sa loob natin. Pagkatapos nung schedule ko na guys sa ECG noon, ay yung doktor sabi niya i-ECG daw ako muli bago niya ako lapatan ng gamot para sa barado na ugat. Noong in-ECG ako ulit guys, paulit-ulit ako in-ECG, dalawang bisis ako in-ECG. Alam mo ba guys kung bakit dalawang beses ako in-ECG? Kasi ang unang salang sa akin sa ECG ay normal. Walang baradong ugat papunta sa puso ko, normal. Pagkatapos, sabi ng doktor, ulitin daw ang result dahil nga normal ang result, inulit-ulit. Pagkatapos, ay normal ulit. Clear ang ECG ko guys. Wala akong sakit, walang baradong ugat papunta sa puso ko. Kasi ang sabi nila noon, tinanong nila ako kung nahihirapan ako huminga. Sabi ko, hindi naman. Eh, ang result ng ECG mo ay barado ang ugat mo papunta sa puso, sabi nila. Alam niyo ba guys kung anong iniisip ko noon, kung bakit normal ang ECG ko noong inirefer nila ako sa ibang ECG center, sa ibang hospital kung saan merong doktor para sa puso?
Nag-clear ang result ng ECG ko dahil nga nakapagpahinga na ako. Eh, nung nag-medical ako, guys, ay pagod na pagod ako noon. Halos nga hindi talaga ako makahinga sa sobrang pagod ko noon. Dahil nga biyahe galing ng Cagayan Valley to Manila ay 12 hours. Kaya magdamag ako sa loob ng bus. Pagdating ng Manila, medical ako agad. Kaya guys, kailangan natin ang pahinga bago mag-medical kung gusto nyong clear ang inyong medical. Kung gusto nyong fit to work kayo, ay kailangan ninyong magpahinga muna bago mag-medical, lalo na sa mga may edad na katulad ko, sa mga 40 plus ay kailangan na nating mag-ECG. Hindi lang tayo napipinding, guys, sa x-ray, pati sa ECG ay mapipinding tayo kapag wala tayong pahinga. Kaya kailangan nating magpahinga bago mag-medical. Kaya sa mga gustong pumunta ng abroad at may mga schedule na sa medical, ito ang gawin ninyo, guys, magpahinga kayo muna, kumain kayo ng masustansyang pagkain at kailangan natin ang tulog, sapat na tulog, sapat na pahinga bago tayo mag-medical. Yan ang tamang pag-medical, guys. Kailangan natin magpahinga muna bago mag-medical kung gusto nating ma-fit to work tayo sa medical. O sige guys, yan lang ang tips ko ngayong araw na ito. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa akin, ay pindot nyo na ang subscribe button at paki-like na rin ang video ito kung nagustuhan ninyo. O sige guys, yan lang. Maraming salamat!